Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mahigit dalawang daang milyong piso halaga ng shabu ang nasabat sa isang cargo terminal sa N A I A. Ang droga ay isinilid sa mga tambutso. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Ginamitan na ng grinder at sininsil ang mga tambutsong ito at nang buksan, kilo-kilong shabu ang tumambad sa mga otoridad. Aabot ito sa mahigit tatlumpu't dalawang kilo at nagkakahalaga ng two hundred point eight million pesos.
Yung muffler is meron lang siyang plastic para hindi lang siguro magasgasan yung metal. Bali doon lang nakabalot yung ano, shabu.
Ang mga kontrabando na intercept sa isang cargo terminal sa N A I A Complex. Sa investigasyon ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group, galing Zimbabwe ang parcel at dinideklarang machinery muffler. Base sa field test na ginawa ng P D E A, positibong shabu ang nakita sa loob ng apat na malalaking muffler. Arestado ang twenty-eight anyos na kukuha sana ng nasabing parcel kagabi. Wala pang tugon ang suspect na sinampahan ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Hindi na bago ang mga nai-intercept na kontrabando. Meron na rin mga naaresto pero sa kabila nito, meron pa rin mga nagtatangka sa ganitong gawain.
Hindi sila nadadala. Pero ah, hindi nga kami titigil, ma'am.
Sa tingin ng P N P Aviation Security Group, posibleng isang malaking grupo ang nasa likod nito. Patuloy na inaalam ng N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group kung saan dadalhin ang droga at kung may kasabwat ang claimant. Sa Batangas, nakahold ang isang yate na posible umanong ginamit para maipuslit sa probinsya ang mahigit isang toneladang shabu na nasabat sa isang checkpoint noong Lunes.
Nahuli pong na yate. And that yate is uh, iniimbestigahan po ng ating uh, Coast Guard. Asan po sila lumayag, asan sila pumunta.
Bukod sa naharang na van na puno ng sako-sakong shabu, may ibang sasakyan pa raw na tinutunton ang P N P. Sabi ng D I L G, posibleng mga kasabwat ng nahuling driver ng van ang sakay ng mga ito.
Marami pa po tayong hinahabol, marami pa tayong tinutugis sa ngayon, no? At ito'y talagang masinsin na pinagtatrabahuan po natin.
Para sa G M A Integrated News, ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Inaalam na ng Energy Regulatory Commission kung may kapabayaan sa forced outage na mahigit tatlumpung power plant sa Luzon at Visayas. Kanina, muling nagtaas ng red alert sa Luzon at Visayas Grid. Saksi si Maki Pulido.
Sa tindi ng init ngayon, malaking hamon nga raw ang magtipid ng konsumo sa kuryente.
Tipid ka,
Ikaw naman ang masuffer kay tama kainit. So dira gid nagadugang ang kalain sang pamatyag sa mga tawo.
Doon sa amon tana daw hindi ko kakinot kami kakinot kay kulang gid ang bisan electric fan gani init man gyapon.
Ang apela ng Department of Energy, bawasan ang konsumo lalo tuwing peak hours. May epekto raw kasi ang mataas na temperatura o mainit na panahon sa operasyon ng mga power plant, gaya na lang sa mga coal-powered plant. Ang hydropower plants naman hindi mapatakbo kung mababang level ng tubig dahil tag-init. Ngayong araw, muling nagtaas ng red alert sa Luzon at Visayas grid. Ibig sabihin, kulang ang supply ng kuryente para tugunan ang demand. Kaya nag-abiso ang N G C P ng posibleng brownout sa ilang lugar sa Nueva Vizcaya, Cagayan, Sorsogon at Zambales. Ang pagbabalik red alert ng Luzon Grid dahil sa pagtigil ng isang hydropower plant na hindi umano mabigyan ng alokasyon ng tubig ng National Irrigation Authority. Sa Luzon, labing apat sa labing siyam na naka-forced outage ay hydro plants, tatlo naman ang coal.
The climate right now, it also contributes to a lot of factors.
Sinisilip na ng Energy Regulatory Commission kung may batayan para formal na imbestigahan ng tatlumput dalawang planta ng kuryente na naka-forced outage sa Luzon at Visayas. Aalamin kung may kapabayaan at kung may dapat patawan ng parusa. Sabi ng grupong Independent Power Producers, wala namang plantang gustong hindi makapag-supply ng kuryente.
Nasa advantage na namin na i-maintain ang mga planta namin. Kung hindi namin to i-maintain, hindi kami kikita.
Sa Sabado, April twenty, ayon sa Pagbilao Power Station, mag-online na ang seven hundred fifty megawatts nilang power plant.
Hanggang maibalik agad natin yung serbisyo ng mga ah, yung serbisyo ng mga power plants na naka-outage ngayon, then hindi then maiibsan yung problema natin or mami-meet pa rin natin yung demand.
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Halos hindi umulan sa buong bansa sa unang kalahati ng buwan ng Abril dahil sa epekto ng El Niño. Batayan po yan sa datos ng PAGASA. Kahit ilang sapa na pinag-iigiban ng mga residente, natutuyot. Ating saksiyan.
Little Baguio ng Mindanao ang taguri ng ilan sa Malaybalay Bukidnon. Napaliligiran ng mga bundok kaya malamig ang klima. May mabibisitang cold spring dito kung gusto mag-unwind with nature. At kung lalabas ng lungsod, may mapupuntahang pasyalang hatid ay extreme adventure. Cool man ang Malaybalay, ang problema dahil sa El Niño, ilang buwan ang walang ulan sa lungsod ayon sa PAGASA. Kaya lumalala ang damang init. Kahapon nga, April seventeenth, ang heat index sa Malaybalay, thirty-five point five degrees Celsius.
Dala ni siya sa atong El Niño, daan Na anuhan pa gyud sa ato ang dry season. So nagsapon ba ang duha nga kani El Niño man gyud, ano man gyud kanang maghatag gyud og high temperature ug ato apong dry season. So nag nagtagbo, nagsapon tanan, mao nang karon uh, nakasinati gyud tag taas nga temperatura.
Kahit sa katabing bayan ng Lantapan, dama raw ng mga residente ang pagbabago ng temperatura.
Sa una magjacket man mig buntag sayo, karon uh, sleeveless na, mag uh, kanang puti nga sinina sama na ako nga trabante. Di na mi makagwanta og trabaho mga alas diyes, paingon na alas kwatro. Grabe gid kainit.
Ang kawalan ng ulan, baka sa pagkatuyot ng ilang sapa sa mga bulubunduking barangay ng Cebu City. Tiis-tiis tuloy sa pag-iigib sa kabilang barangay ang sampung taong gulang na si Joshua.
Init lang, way pandong ba?
Ang mga sapang may tubig pa, merong nakikilaba o nakikiigib. Dito rin kumukuha ang Metro Cebu Water District at L G U ng tubig gamit ang mobile siphoning machine. Ipoproseso at sasalain ang tubig para ligtas na mainom. Nitong April one to seventeen, batay sa datos ng PAGASA, way below normal ang rainfall sa buong bansa. Ibig sabihin, napakadalang ng ulan. At dahil may El Niño pa, asahang mas kakagat pa ang damang init. Ngayong araw, forty-five degrees Celsius ang naitala sa Roxas, Capiz, forty-four degrees Celsius sa Aborlan, Palawan, forty-three degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, Sangley Point, Cavite, Tanauan, Batangas, Pili, Camarines Sur at Dumangas, Iloilo. At nakikita ng PAGASA na bukas, posibleng makaranas ulit ng heat index na nasa danger level ang ilang probinsya. Dahil sa El Niño, kasama na rin ang Basilan sa mga probinsya nagdeklara ng state of calamity. Bukod kasi sa mga pananim, natutuyo rin ang mga kanal na siyang patubig sa mga bukirin. Bukod sa Basilan, dalawang lalawigan at labing apat na mga lungsod at bayan sa buong bansa ang nasa state of calamity. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Nasaktan daw si First Lady Liza Araneta Marcos sa mga banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanyang asawang si Pangulong Bongbong Marcos. Pati na sa umano'y pagtawa ni Vice President Sara Duterte. Saksi, si Ivan Mayrina.
Yan ang diretsahang sagot ni First Lady Liza Araneta Marcos nang kumustahin ng broadcaster at vlogger na si Anthony Taberna ang estado ng relasyon niya kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi ng First Lady, nasaktan siya. Sa pahayag ni dating Presidente Duterte sa Davao City noong January twenty-eight laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Dumalo sa pagtitipon si V P Sara Duterte at ang panganay na kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos.
I was always kind to her.
For me, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag, di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Ilang beses ang pinag-usapan ng tila malamig na relasyon ng First Lady at ng Vice Presidente. January twenty-nine, tila nalampasan ng First Lady ang ikalawang Pangulo sa departure honor sa papuntang Vietnam ang Pangulo. May tila parehong tagpo noong March eleven sa departure honor sa papuntang Germany at Czech Republic ang first couple. Humingi kami ngayon ng pahayag kay Vice President Sara tungkol sa pahayag ng First Lady, pero wala pa siyang tugon. Si dating Pangulong Duterte dumalo sa sixty-fourth anniversary ng Pandaitan sa Paquibato District sa Davao City. Ang sabi niya, hindi siya oposisyon.
Ako dili ko oposisyon. Dili po ko kontra ni Marcos. Dili ko kontra ni Marcos. Pero wala ko mosuporta niya kay agi kong presidente, daghan kog na amigong mga kandidatong presidente. So, para walay mga tuubos, dili mo dili ko gusto niya.
Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Sa isang mensahe sa G M A Integrated News Online, sinabi ni Vice President Sara Duterte na no comment siya tungkol sa mga pahayag ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Ban sa mga e-bike, e-trike at iba pang electric at light vehicles sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila, ipinahinto muna ni Pangulong Bongbong Marcos. Paliwanag ng Pangulo, layo nitong bigyan ang mga apektadong motorista ng isang buwang palugit para malaman na bawal sila sa mga piling kalsada at kung saan sila pwedeng dumaan. Kaya hindi muna sila titiketan, pagmumultahin at hahatakan ng sasakyan. Giit naman ng M M D A, ang ban sa mga e-trikes at e-bikes ay para rin daw sa mga kaligtasan ng mga motorista. Kontratang iginawad ng COMELEC sa consortium ng South Korean firm na Miru Systems para sa eleksyon twenty twenty-five, inapila ni dating Caloocan Representative Egay Erice sa Korte Suprema na ipawalang bisa.
We will be uh, turned into a guinea pig in the twenty twenty-five dahil yung gagamitin na machine is prototype, which is against uh, automation law. Pangalawa, there are certain procedures that were not followed by the Commission on Elections.
Kinuwestiyon din ni Erice ang halos eighteen billion pesos na gagastusin daw ng gobyerno para sa eleksyon. Depensa naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, legal at naaayon sa prosesong nakasaad sa batas ang pag-award ng kontrata sa Miru Systems. Hindi rin daw overpriced ang kontrata at hindi raw tama ang pagkumpara ni Erice sa mga lumang election contract. Ang Miru naman, maglalabas daw ng pahayag kapag nakakuha na ng kopya ng petisyon.
Nasa labing walong ektaryang lupain sa Mount Arayat sa Pampanga nasunog. Isang private property ang kabilang sa mga natupok. Ayon sa B F P, nagsimula ang forest fire pasado alas kwatro ng hapon kahapon. Idineklara ng fire out ito kagabi. Wala namang nasaktan sa sunog na inaalam pa ang pinagmulan. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Nagbabala isang grupo sa pwedeng idulot ng missile system ng Amerika na nakapwesto sa Northern Luzon. Para sa military exercise po yan. At saksi si Joseph Morong.
Nasa isang hindi binanggit na lugar sa Northern Luzon ngayon ang isang Mid-Range Capability Missile System o M R C system ng Amerika. Ito ang unang beses na nagdala ng ganito roon bilang bahagi ng Salaknib twenty-four o military exercise ng Amerika at Pilipinas. At gamit nito pwede magpakawala ng Standard Missile six at mga Tomahawk Land Attack Missile. Sa Balikatan exercises naman, kasunod nito ay meron sa unang pagkakataon na S M six missile system na kayang umabot ng hanggang three hundred nautical miles o lampas five hundred kilometers. Ang distansyang yan mas malayo pa sa distansya sa pagitan ng pinakahilagang dulo ng Luzon Island at pinakatimog na dulo ng Taiwan na nagkataong may iringan ngayon sa China. Sabi ng isang grupo, sa pagpayag sa mga missile launchers ng Amerika sa Pilipinas ay ipinapakita ng gobyerno ang intensyon laban sa China. Binibigyan daw nito ng pagkakataon ng Amerika na atakihin ang China mula sa Pilipinas. Pinapalala raw nito ang sigalot at inilalagay ang buhay ng mga Pilipino sa panganib kung magkagera dahil ang mga missile launcher ang una umunong tatargetin ng China. Nanawagan ng grupo na tanggalin sa Pilipinas ang mga puwersa at armas ng Amerika. Pero sabi ng executive agent ng Balikatan twenty twenty-four na si Colonel Mike Logico,
We will not be firing the S M six. We are testing the feasibility of bringing this weapon system by air and offloading it into an est- into a secure and established, uh, space.
pero sabi rin ni Logico, dahil sa lapit ng Taiwan kung kaya nasa Hilagang Luzon ang karamihan sa mga military exercises ng Amerika at Pilipinas.
The purpose of an armed forces, uh, why we exist, is really to prepare for war. Uh, there's no, uh, there's no sugarcoating it. That's absolutely true.
Gayunman, hindi raw nakatuon sa China ang balikatang inaasahang dadaluhan ng labing isang libong sundalong Amerikano at limang libong sundalong Pinoy.
With or without China, let's say, for example, in a parallel universe, China did not exist, we would still be doing these exercises.
Para sa isang maritime expert, mabuti ngang nasa Hilagang Luzon ang mga military exercises dahil nandito ang dalawang maituturing na flashpoint o pwedeng pagsimulan ng sigalot, ang Taiwan at ang West Philippine Sea.
Given the uh, current geopolitical environment, okay, and concerns over China's increasing, um, aggressiveness, it's all right, I think, to prepare for it.
Mensahe rin daw ito sa rehiyon bagaman hindi naman nakikisali ang ibang Southeast Asia na bansa sa issue.
It shows that, um, you know, in case of any contingency, then, uh, there is that capability to respond to it. And I think that gives at least some assurance, no, uh, that, uh, anyone attempting to destabilize the region will not have an easy time.
Ah, correct.
There's the deterrence factor as well.
Sabi ng China, kapag nagdadala ng mga bansa mula sa labas ng rehiyon sa South China Sea para magpakita ng lakas at mangudyok, maaaring lumala ang tensyon. Hinimok nito ang Pilipinas na tumigil na sa maritime provocations at ang ibang bansa sa labas ng rehiyon na mangudyok ng gulo. Sabi naman ng D F A, ang labis na pagkamkam ng China sa dagat at agresibong mga hakbang tulad ng militarisasyon sa mga reklamasyon nito ang nakakapagpataas ng tensyon. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Balik Pinas, si Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel na may ni-reveal sa pagsalang niya sa G M A Integrated News Interviews. Saksi, si Nelson Canlas.
Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel is back in town. Pero this time, matagal-tagal daw siyang mananatili sa Pilipinas.
You know what? This is my first time coming for a longer period of time and post Miss Universe too. I, like I said earlier, I have been wanting to live here.
Pinusuan ang recent posts ni R'Bonney tulad ng kanyang inspiring workout videos. Pati na ang kanyang pagluluto ng Pinoy food.
You're willing to learn to cook uh, Filipino dishes.
Yeah, I love to cook. It's so rewarding when you make something.
Kahit na laking U S A, may ilang katangiang Pinoy daw ang daladala ni R'Bonney. Nag-aaral pa raw siya ngayon ng Tagalog, pero growing up, may mga na-pick up daw siyang Pinoy words.
I always call my, my best friends actually pinsan. We just, even though we, I, we call it ate kuya, you know.
Mm-mm.
Like, what else? I always remember, ay nako!
What about your dad?
Sa kanyang ilang buwan na pamamalagi sa Pilipinas, gusto raw libutin ni R'Bonney ang mga nagagandahang tanawin sa bansa. Isusulong din niya ang kanyang advocacy on sustainable clothing. Papasukin naman kaya niya ang entertainment industry?
Acting, I'm definitely very interested in. I'm, I'm up for the challenge. I recently just watched a movie with Anne Curtis Smith, and I thought that was really good. Would love to work with her.
Para sa G M A Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Sa gitna ng tag-init, pwedeng ma-enjoy ang sandboarding at four by four adventure sa Ilocos Norte.
At ang summer capital ng Negros Occidental kung saan naka-jacket ang mga estudyante. Makibiyaheng saksi sa report ni Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, One Western Visayas.
Ang init! Tara't magpalamig sa Negros Occidental.
Welcome to Don Salvador Benedicto, the summer capital of Negros Occidental.
Nasa seventeen to eighteen degrees Celsius ang temperatura rito tuwing umaga at ang pinakamataas, kadalasang umaabot hanggang twenty-six degrees Celsius.
Don Salvador, sir, pretty gid katugnaw bisan ano kainit and tempered glass with sir, <laughs> waterproof, ang kanang sunproof di ay. <laughs> Di ba, day? Oh, oh, lako lako mga mega sir, pretty la katugnaw. Oh.
Bilang summer capital ng Negros Occidental, meron din silang ala Winter Wonderland na Frost Town. Kung adventurous ka, why not subukan ang kanilang trekking activities? Ma-refresh din sa ganda ng kanilang waterfalls. May pagka-Baguio feels din dahil sa mga pine trees. Mula sa Ala Frosty Town ng Negros Occidental, let's go for a ride sa Paoay, Ilocos Norte. Sa gitna ng tirik na araw, pwedeng ma-enjoy sa sand dunes and sandboarding. Huwag ding palampasin ang kanilang four by four adventure. May bonus pang view ng West Philippine Sea. Para sa G M A Integrated News, ako si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, One Western Visayas, ang inyong saksi.
Huli kam sa Montana sa Amerika ang isang elepanteng pagala-gala. Galing siya sa isang traveling circus. Sinundan siya ng isang circus trainer sa kalsada at parking lot hanggang maisakay sa isang trailer.
Ayon sa local media, nakawala ang elepante na masindak daw sa mga sasakyan. Binatikos ng ilang animal rights activist ang circus. Ang People for the Ethical Treatment of Animals, inihabla ang circus dahil sa kapabayaan, lalo't nakawala rin daw ang elepante noong twenty ten at twenty fourteen. Wala pang sagot ang circus.
School bus noon, high-tech na classroom na ngayon.
Proyekto po yan ng mga alumni ng isang paaralan sa Laoag, Ilocos Norte.
Isa ng e-learning at reading center ang bus. Air condition ng loob. May mga computer at laptop at konektado sa internet.
Ideya ng Class of nineteen ninety-six ng paaralan na ayusin ang nakatenggang bus. Isang milyon piso ang ginastos para ang lumang bus maging bagong daan sa pagtupad ng mga pangarap ng mga mag-aaral.
Kumpirmado na ang collab ni na South Korean rapper Zico at Blackpink Jennie.
Inilabas na ang pasilip para riyan.
Nakaset na ngayong Abril ang release ng digital single ni Zico na Spot, kung saan featured si Jennie. Bahagi ito ng tenth anniversary ni Zico.
Ay sa isang Korean news outlet, makasama rin si Jennie sa music video ng kanta. Pero hindi pa ito kinukumpirma ng agency ni Zico. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayo magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.